Lokal, nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. At uh, ang uh, kanyang uh, balita ngayon ay uh, kaugnay ng uh, O F W, no, na si Regina Baldo, no, na kakauwi lang nitong June six. Kararating dito sa Pilipinas, uh, galing ng Saudi Arabia dahil nga sa sakit niyang slip disc, no, no, siya yung nahulog sa hagdan. At uh, si Regina ay humingi ng tulong sa L G U Guimba para sa kanyang pagpapagamot. Ang detalye ng uh, balita, uh, ihahatid sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Humihingi ng tulong sa kanyang pagpapagamot ang O F W na kararating lang dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija mula sa Saudi Arabia. Kahapon, uh, June ten, twenty twenty-four, ay nakapanayam natin siya ng personal at lubos ang pasasalamat sa napakabilis na proseso ng kanyang pag-uwi. Uh, si Regina Baldo, may alalahanin siya at ang kanyang pamilya sa dahilang kulang at hindi pa rin sapat ang naiuwi niyang sahod mula sa Saudi Arabia, kung kaya humingi siyang muli sa R N G team ng tulong na sana ay makahanap siya ng ahensya, lalong-lalo na sa ating L G U para matustusan ang kanyang pagpapagamot.
Mm-mm.
Sinamahan natin siya sa P D A O office uh, sa tulong ni Madam Larilyn Leobrera, ang Officer one.
Librera.
Uh, at naproseso nga kahapon ang kanyang mga papeles para magkaroon siya ng libreng telehealth card at iba pang medical na tulong para sa kanyang sakit. Naidulog din ng personal na, ng R N G kay Mayor Jesulito Galapon kahapon sa parehas na araw at oras sa tanggapan na ni Mayor ang mag-inang Baldo at ang kanilang pangangailangan pang medikal at pinansyal para sa mga, mga gamot. At nangako naman si Mayor Doc Lito Galapon na makakaasa si Regina na mabibigyan ito ng tulong sa papamag- pamamagitan ng D S, uh, D S W D. Basta't makumpleto nito ang mga papeles na kailangan sa tanggapan ng lokal na pamahalaan ng Guimba. Uh, kasamang Army at kasamang Gina, tanong din natin si Regina Baldo kahapon kung may plano pa ba siyang bumalik ng ibang bansa uh, kapag magaling na siya at wala nang karamdaman. At ayon sa kanya, siguro mananatili na lang dito sa Guimba, makapag, makapagnegosyo ng kahit maliit lang kung may makakatulong sa kanya uh, bilang pangkabuhayan. So pansamantala itong inyong Ayaleta ng Balitang Lokal, uh, radyo natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hmm. Anong naging bunga ng kanilang usapan ni Mayor at ni Regina?
Meron bang nairekomenda? Nairekomenda ba para sa A I C S? Si Regina o...
Ah, yes. Uh, yes, kasamang Army kahapon, uh, binigyan siya ng assurance ni Mayor. Uh, pinalipat siya doon sa kanyang secretary kay Madam Emily at kinuha nga ang kanyang mga requirements para maipasok siya sa A I C S, uh, para magkaroon nga siya ng um, uh, financial assistance dahil nga sa nangyari sa kanya uh, kasamang Army.
Hmm. Oo. Meron na siyang mga medical reports, di ba?
Yes po, yes.
Oo. Yung, uh, di ba nakapag, nakapag-uwi siya nung huli niyang sweldo? Yung hindi niya nakuha galing sa kanyang uh, employer.
Nakuha niya lahat kasamang Army yung natitirang dalawang buwan na ano na dapat nasasahurin niya.
Oo. Hmm.
Nakuha niya lahat kasamang Army pero yun ay hindi sasapat sa kanyang gamutan dahil uh, magkano lang yung palitan ngayon kasamang Army, medyo mababa yung palitan ng reals, yes.
Ah. Oo. fourteen pesos ata? Oo. Um, naka, pero nakapagpagamot na ba siya? Kasi 'di ba hindi siya nagpagamot diyan sa uh, doon sa Saudi Arabia? Nagsimula nagpa-check up na siya.
Ano kasama Army?
Nagpa-check up na ba siya? Kasi 'di ba sa Saudi hindi siya na nagpagamot?
Uh, hindi siya nakapagpagamot sa ng uh, sa Saudi Arabia. Uh, oo, napagamot siya kasamang Army pero yun nga, uh, ang gusto nga mangyari ni Regina, dito siya magpagamot at dito siya magpahinga.
Dito. Oo nga.
Uh, pero,
Nagpa-check up na ba siya dito?
ano po?
Nagpa-check up na siya dito?
Uh, hindi pa kasamang Army, so uh, na, hindi pa siya nakakapagpa-check up dito dahil kinukumpleto niya pa yung mga papeles niya bago siya makapagpa-check up.
Ah. Hmm.
So parang nakaplano yata tayo bukas na sasamahan natin siya sa Cabanatuan uh, para mai-apply yung malasakit niya or gusto niyang humingi rin ng tulong kay uh, yung sa malasakit program kasamang Army para pag pumunta siya ng P J G ay libre yung gamot.
Anong kuple? Anong papeles? Mm-mm-mm. Hmm. Oo. Wala siyang ibang pwedeng, uh, wala ba siya ibang kapamilya na pwede rin na sumama sa kanya para mas, uh, ano, mas uh, makatulong sa kanya pagdating sa pagpapa-check up?
Yes, yun ang sabi ko sa kanya kahapon, ah, uh, pwede naman siya samahan ng tatay niya at ng nanay niya para mas maganda, para mas nai, mas nauunawaan nila, naiintindihan nila yung pinupuntahan nila at nakakausap nila.
Mm-mm. Sige. Good luck kay Ate uh, Regina at sana makapag uh, uh, pa-check up na siya sa lalong madaling panahon kasi hindi biro-biro ang uh, slip disc, ano. Uh, yung mga kakilala natin na merong ganyan eh talagang ano, um, halos uh, hirap na rin talagang kumilos. Kaya nga ba siya nag- nag-apply ng P W D?
Oo, oo, oo. Yes.
Ha? Dahil do sa slip disc?
Actually, kasamang Army talagang nahirapan pa siya maglakad kasi kahapon nakikita ko eh, nahirapan siyang umakyat sa opisina ni Mayor sa second floor.
Hindi. Kaya ba siya nagpidaw? Oo.
At hinihila niya nga talaga yung pilit niyang inilalakad yung paa niya. Kaya uh, dinala natin siya sa P D A O dahil mismo nag-offer mismo ang P D A O si Ma'am Larry, Larry Lynn Leobrera kung mabibigyan siya ng cane, yes, cane.
Oo. Oo.
Or,
Ah, so hindi siya talaga, ano yun, considered na ba siya as a person with a disability o ah, kasi dahil sa slip disc?
yes, yes. Oo, kaso hindi nga siya gaanong nakakalakad uh, kasamang Army kaya kahapon sabi ni Madam Larry Lynn Leobrera, uh, ipinamember siya sa person with disability.
Mm. Oo. PhilHealth ay, baka makatulong din sa kanya ang PhilHealth. Ang uh, ang mga ano kasi, meron kasing libreng PhilHealth para sa mga uh, financially incapable, hindi kayang magbayad ng premium.
Oo, tapos, uh,
Uh, I'm not sure kung, hindi ko rin kabisado kasi, kung miyembro ka na ba ng P D A O, pwede ka bang magmiyembro pa rin ng uh, uh, dun sa free PhilHealth.
oo, oo, meron, meron.
Kasi yung, uh, ang hindi pwedeng magmiyembro dun ay yung mga miyembro ng four P's. Pag four P's ka, hindi ka pwedeng mag-apply ng hindi ka pwedeng mag-apply ng PhilHealth na libre.
Oo, tama, tama, kasamang Army, tama.
Kasi, di ba, ang PhilHealth may binabayaran tayong premium.
Oo, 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 yun, yun. Yun ang in-apply sa kanya kahapon, libreng PhilHealth.
Uh, okay, so tinulungan din siya para sa libreng PhilHealth. So nagpunta rin siya sa D S W D para kasi kailangan ng ano yun eh. Kailangan ng uh, certification from uh, D S W D.
Yes po, yes. <clears throat> Yes po, saka hinanapan din siya sa mayor's office ng medical certificate na galing sa O W A.
Para makapag-apply ka ng... Oh, ano yon? Para, I think, para yun sa ano? Para yun sa A I C S. Uh, iba pa yung PhilHealth kasi pag meron kang PhilHealth, uh, may mga procedures kasi na, na libre pagka nasa ano ka, nasa uh, company, ay nasa government hospital ka.
Oo, para sa A X. Indigent. Yes.
Um, katulad nung mga nakausap kong uh, A I C S beneficiary at uh, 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 may mga PhilHealth na nalilibre kahit sa chemotherapy dahil dun sa PhilHealth.
Opo, opo, tama.
Kaya isang magandang ano rin yun, kung nakikinig si Ate Regina, isang magandang uh, option din para sa kanya yun sa pagpapagamot, yung mag-apply siya ng uh, PhilHealth para dun sa uh, kategorya na financially incapable. Every year, nire-renew yun kasi kailangan every year nagsasubmit ka ng uh, uh, certification from the barangay at certification din ng ah, ah, D S W D na ikaw nga ay totoong ah, financially incapable.
Ah. Ah, actually, kasama ng Army kahapon, okay na, in-apply na siya ng P D A O. Si Ma'am Larilyn Liobrera ang nag-apply sa kanya dahil it happens na magkamag-anak pala ito, si Madam Larilyn saka si Baldo.
No, PhilHealth! PhilHealth! Oo. Iba yung iba yung P D A O sa PhilHealth.
Oo, yung PhilHealth, eh, in-apply na siya ng free PhilHealth.
Ah, sure yon?
Yes, yung PhilHealth niya, libre. Libre daw yun, in-apply na siya kahapon kasi hindi naman siya pwede maging person with disability, di ba?
Mm-mm. Okay. Very good.
Kaso si Ma'am Larilyn Leobrera lang ang nag-apply, ang nag-ayos.
Eh, akala ko ba, ano, ang gulo? Akala ko ba pwede siyang maging ano, member ng P W D? Ng P D A O kasi considered siya as a person with disability. Bakit siya i-apply kung hindi naman siya considered as person with disability? Dahil kamag-anak?
No, no, no.
Oh.
Hindi siya nai-apply na person with disability. Ang in-apply sa kanya ni Ma'am Larilyn, yung free PhilHealth. Yung PhilHealth niya, hinanapan siya ng indigent para nga makagkaroon siya ng libreng pagpapagamot sa mga ospital na government.
Oh. P D A O kasi yung sinasabi mo kanina eh.
Pero hindi siya pwede sa P W D, yes.
P D A O yung sinasabi mo kanina, P D A O. Ang P D A O ay Phil, P W D. <laughs> Ha?
Yes, yes. Yung, yung PhilHealth, tinulungan lang siya kahapon.
Ah, ang Ah, so, oh, lilinawin natin ah, hindi na hindi siya miyembro ng P D A O kasi tinatanong kita kanina kung nag-apply siya as member ng person with disability o P W D kasi dumaan siya ng P D A O. Dahil sina- tinanong din kita kung uh, uh, considered siya as person with disability sa da- sakit niyang slip disc. Sabi mo, oo. Ngayon, sinasabi mo na si Larry, si Ma'am Larry rin lang ang tumulong sa kanya para mag-apply ng PhilHealth. Tama?
Tama, tama, tama. Yes, yes.
Sige.
Tinulungan lang siya ah, kasi ang pag-aakala kasi ni Ma'am Larilyn, kaya siya kahapon ah, pinatawag sa P D A O, dinala ko.
Okay, maraming salamat, Arya Lea. Ah.
Ang pag-aakala ni Ma'am Larilyn is talagang ah, kailangan niya ng ah, mag, um, ano yon mag wheelchair o talagang hindi na siya makakalakad.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, hindi po ma'am, slip disc po yung sa kanya.
Mm.
Ah, ah okay, sabi niya, ah, tutulungan na lang kita na makapag-apply ka ng free PhilHealth para magkaroon ka ng PhilHealth pag, na, halimbawa sa mga government hospital.
Mm. Okay. Maraming salamat, Arya Lea.